Hello guys, <clears throat> nakita niyo to? Ito, nung umuwi ako ng Pilipinas, kinuha ko kay Ched. Sabi ko, paglalagyan ko ng ano ng mga extra pera ko, pag may sweldo ako, kumukuha ako ng 100, nilalagay ko dito. Kasi para pag umuwi ako ng Pilipinas, meron akong pocket money, gano'n. Tsaka madala ko yung mga kapatid ko kung saan na naman kami pupunta, yung mga gano'n. Ngayon, kunin ko na to. Hindi ko na iintayin na mapuno pa kasi kakailanganin ko ng pera ng malaking, malaking, malaking pera. Every 2 weeks, kada sweldo ko, magpapadala na ako ng pera kay Ched para sa pagpapagamot ng kapatid ko, si Carlo. Dahil may sakit si Carlo. Merong bukol si Carlo sa utak niya na kailangan siyang operahan. Kaya nakikiusap po ako sa inyo, sa mga team ko, sa Team Golden Heart at saka Team Stardom, na ipagdasal po ninyo yung kapatid ko si Carlo Sarong. Kasi po, nandun siya sa Cubao Hospital. Meron po siyang sakit na malubha. So, kasi po dati, nagka-cancer na po si Carlo. Pero na-survive siya kasi nga po, nandito ako sa Amerika. Dalawa kami ng kapatid ko na nagtutulungan para mabigay yung gamot at maikimo yung kapatid ko. Kaso po ngayon, bumalik uli po yung sakit ng kapatid ko. Hindi ko alam kung makakatulong pa sa akin yung kapatid ko si Kuya Nito kasi po wala na po siya trabaho. Pero nasa London siya, wala na siya trabaho. So ako na lang ang nandito sa Amerika. Eh hindi ko po pwedeng pabayaan ang kapatid ko kahit anong mangyari, kahit maghirap-hirap-hirap ako ng pagpapadala ng pera. Ipapadala ko yung pera ko sa kanya para lang mabuhay ang kapatid ko si Carlo. Kaya ito po, <laughs> buksan natin kung magkano ang nailagay kong mga pera dito para makatulong sa pagpapagamot din sa kapatid kong si Carlo. Tignan natin kung magkano. Inano ko talaga, sinarado ko talaga itong mabuti para hindi ko mabubuksan. Pero ngayon, kailangan ko talaga siya buksan.
So ngayon, ang gagawin ko siguro, tatanggalin ko to, gugupitin ko to. Kasi para hindi ako mahirapan tanggalin siya. Mahirap, mahirap siyang anuhin, teka. Ay, mahirap. Ah, ito guys, na ano ko na siya, oh. Ayan, oh. Ipapadala ko to lahat.
Pakita ko sa inyo. Oh, ayan siya lahat, guys. Pero bibilangin ko pa yung kung ano, kung magkano ito lahat. Pandagdag to sa perang ibibigay ko. Kasi ngayon magpapadala ako ng $2,000 plus ito pa ipapadala ko to. Tignan natin kung magkano na ito. Anuhin muna natin yung mga tigi-100. Pakita ko na lang sa inyo mamaya. Oh, ito guys, ito lahat ang na ano ko sa aking piggy bank. Itong tigwa 100, nakaipon ako ng 2,500 dito sa tigwa 1,000. Sa tigwa 1,000 na buo, nakaano ako ng 2,500. Tapos, lahat, all in all, itong mga to, all in all, konti na lang, dagdag na lang ako ng $25, 3,000 lahat ito. $3,000 lahat. Pag nagdagdag ako ng $25. Ayan lahat. So, ipapadala ko kay Ched mamaya. Tapos, pandagdag sa pagpapagamot ng kapatid ko. Plus, every 2 weeks, nagpapadala ako ng sahod ko lahat. Pinapadala ko lahat ng sahod ko sa Pilipinas. Every 2 weeks. Nagtitira lang ako ng konti dito pang bayad-bayad ko sa aking mga member, sa mga team kaposas ko kasi kinukuhanan ako ni Lolo ng ano <laughs> ng every month para ibayad sa kanila. So, yan lang guys. So, thank you guys sa ano, panalangin po ninyo yung kapatid ko si Carlo na makasurvive po siya sa sakit po niya. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye!